Magandang araw sa inyo lahat. So magluluto po ako ngayon ng spaghetti. Ang gamit kong spaghetti ay Fiesta Spaghetti Pasta. And then yung meron akong tomato sauce na kasama rin ng Fiesta Spaghetti and 3-in-1 cheesy. So meron tayong mga ingredients na narito. Meron tayong Nestle cream and then ito sa condensed. At saka ito yung panghiwa ko ng bawang at sibuyas. So nakikita nyo meron na akong slice dito. Then i-continue ko na lang para mag-start na tayo magluto. Nagsindi na po ako ng apoy para dito po papakuluin na natin yung pasta. So hintayin lang natin medyo kumulo ng konti para ibabad ko na yung pasta sa loob. So antayin lang natin yung kumulo kasi once na kumulo niyan, bababa lang si pasta para mag-contain yung luto niya. Yan na guys, kumukulo na siya. So hintayin na lang natin maluto yung pasta. And then magigisa na po tayo. So maglalagay na tayo ng mantika. Okay, so hintayin lang natin, painitin lang natin yan saglit. And then sa susunod na natin dyan ay onion at saka garlic. So unahin natin ay garlic. Next natin is onion. Next naman natin is yung giniling. So isasangkot na natin yung giniling sa bawang at saka sibuyas para dire-diretso na yung luto. Next naman natin ilalagay is mushroom. Then hahaluin lang ulit natin siya para magsama-sama yung ingredients natin. Ang next natin yung susunod dyan is yung hotdog naman. Guys, okay na yung pasta natin and then isi-set aside na natin siya. Next naman natin is hotdog. So guys, malapit na po siyang maluto. Hintayin na lang po natin para mailagay na natin yung tomato sauce. Guys, ito yung pasta. So hintayin ko lang yung sauce para mag-plating na tayo mamaya. Guys, yan na po. Nilalagay na po ang tomato sauce para makaluto na ako.
Yan na guys, malapit na. Hintay-hintay lang po natin para lumabas na yung kulay ng tomato sauce sa spaghetti sauce. Ang next naman natin ilalagay yung all-purpose cream. Guys, imimix lang natin mabuti yung all-purpose cream sa ating sauce. Then, susunod natin is yung condense para mag-mix yung lasa niya na matamis at saka medyo maalat. Next naman natin guys is lalagyan natin siya ng condense para mayroon siyang konting tamis na maghahalo yung lasa ng all-purpose cream at saka yung condense. Guys, yan na po, malapit na po siyang maluto. So, ang kulay niya ay hindi siya red kasi yung kulay niya is naghalo yung all-purpose cream at saka yung condense. So, yan na po ang kinalabasan guys. So, malapit na po siyang maluto. Ang next naman po natin is for plating na po tayo. Guys, yan na po. Malapit na po siyang maluto. So, konting saglit na lang. Grabe yung pagkulo niya. So, hintayin na lang natin guys para done na tayo. Guys, yan na po yung niluto natin ngayon. Sweet spaghetti Filipino style. So, yan na po yung pinaka-final niya. Ayan na po. Ayan na po guys, dito na po nagtatapos yung vlog natin. Sana po guys, napanood nyo na lahat ng video na na-upload ko po sa YouTube channel ko. Guys, ito na po yung pinaka-finals niya na Fiesta Spaghetti na matamis po siya. Medyo matamis po siya dahil yun po yung gusto ng mga anak ko. Thank you guys. Salamat po.